Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome na naman nga ulit dito sa ating channel.
Ngayong
Ngayong araw nga ay duty lang lahat talaga tayo dito sa tindahan, no? At dito ko na rin talaga binihisan si Alter at nilotionan. Maghapon magdamag nga tayo dito sa tindahan. Kaya ayan yung ating tindahan is napakalinis, no?
wala
Wala nga tayong pahinga ngayon dahil yung aking asawa ay magjo-duty na naman ulit.
at
At wala nga dito yung kanyang kapalitan at umuwi muna sa kanila. Kaya ayun, wala din akong kapalitan dito sa tindahan dahil, dahil tulog yun siya maghapon. At ayan nga, dahil wala tayong maiwan dito sa tindahan at si Kuya Ambit na ang nagkaligo kay Alter. At mamaya-maya na natin yan bihisan guys dahil maglalaro pa naman yan siya at kakain.
At
Maaga ko lang talaga yan pinapaliguan kay Kuya Ambit para nga mamaya ipagbihis na lang dahil nga wala tayong mga kapalitan dito sa tindahan dahil nga si Papa Udon ay natulog talaga yon dahil magjo-duty pa yon mamayang gabi. At tayo naman ay mag-aasikaso din dito sa tindahan. Si Ambit at saka si Pansot, sila na yung nag-asikaso doon sa aking kusina.
At
At ito na nga guys, binibihisan ko na si Alter, no? Dahil nga umiiyak dito si Alter guys nang umuwi galing sa labas. At ako naman nag-C R pagkadating ni Ate Amshi dito sa tindahan. Tapos si Alter guys, nadapa pala siya dahil bibili siya ng candy. Kaya ayan, iyak ng iyak tuloy at nasugatan yung kanyang kamay. Lumabas pa talaga yan siya doon kasi siya daw bibili sa kanyang mama Bibi. Kaya ayun, doon sa may gilid ng kalsada. At nagulat talaga ako na ang lakas ng iyak ni Alter. Akala ko kung ano na nangyayari. Nasugat pala yung kamay niya, nadiin niya daw sa may bato. Kaya ayun, pag nakakita yan siya ng dugo guys, lalong-lalo na na malaki sugat niya, ay naku, iyak ng iyak yan. Kaya ayan, tinatahan-tahanan ko siya dyan, no? Kasi parang ayaw na niyang pumasok sa school dahil nga iyak siya ng iyak at ang sakit daw ng kanyang sugat.
At
Buti na lang talaga napakiusapan ko siya na hindi pwedeng mag-absent anak dahil nga may pasok kayo at papagalitan ka ni teacher pag hindi ka pumasok. At buti na lang talaga pumayag siya no na papasok siya ngayon.
At
Tumahan naman agad siya guys nung nilagyan ng band-aid yung kamay niya. Sa palad talaga siya nasugatan. Ayun, sinisisi niya si Ate Amshi no dahil pinayagan daw siya na lumabas at bumili ng candy. At dahil nga binigyan ni Ate Amshi, kaya ayun, tumakbo tuloy siya papunta sa kanyang mama baby. At ayan nga, nasugat nga yung kamay niya. Tingnan mo yung kamay niya, may band-aid na yan at tumahan na nga siya.
At
Buti na lang talaga pumayag na siya na papasok na siya sa school. Kaya ayan, binilin ko talaga siya na hindi pwedeng mag, ano siya guys, yung matakbo-takbo ba, dapat lakad lang talaga.
Kaya
Kasi nga pag nadapa siya, masugatan yung kanyang tuhod at kung ano-ano pa. Kaya Diyan pa lang tinutugon ko na siya na paglabasan na nga mamaya, wag siyang tatakbo kasi minsan natakbo kaya siya papunta sa gate guys. Tapos natatakot kami ni Ate Amshi. Sabi ko kay Ate Amshi na pagkalabasan na, hawakan mo yung kamay niya kasi tumatakbo talaga yan siya doon papunta sa gate. At nakakatakot baka may mga sasakyan na malalaki. So ayan, humihingi pa si Ate Amshi ng pera dyan dahil nga pambayad ni Alter sa kanyang ano guys, meron silang um, bayaran doon sa school. Ayan, si Ate Amshi na nga yung pinapabayad ko dahil nga si Alter ay hindi pa yan siya marunong. Ayan, at hindi na nga sila mamamasahe no dahil ipapahatid ko yan sila kay Kuya Pansot kasi gising pa naman si Kuya Pansot nila at hindi pa naman natutulog. Sayang din yung pamasahe nila pag nag-service pa sila. At nagdala na lang din sila ng sampung piso para mamaya pag uwi nila sasakay na lang din sila kasi nga meron namang service doon sa school na nag-aantay na motor papunta dito sa amin. At ayan na nga, papunta na sila sa school. Ihahatid din yan sila ni Kuya Pansot niya kasi nga dahil is napakainit ngayon guys. Grabe yung init at sipa doon sa labas no. Kung mag ano pa yan sila maglalakad papunta sa school, ay naku, sasakit na naman yung paa ni Alter. Nagrereklamo pa naman yan siya. So ayan guys, papunta na sila sa school no.
Siya.
Ayan, at ang tingin-tingin pa talaga dito si Panchito sa akin kung ano yung pinagagawa ko. Hindi naman niya nakikita na nagbibideo ako sa kanila. O siya guys, ano, hindi pa nga pala ako nakasama sa kanila doon sa pag, ano no, yung sa paniningil ba, at wala tayong video doon sa palengke dahil nga is walang bantay dito sa tindahan dahil si Papa Udon ay nagjo-duty at maagang nagluto dahil nga maaga naubos yung aming lumpia wrapper at marami ngayong mga fiesta-fiesta.
Ta.
So ayan nga, at dahil hapon na at merong naglako na siomay kaya ayan bumili tayo no, at naka-duty lang talaga ako ngayon dito sa tindahan guys dahil nga si Ate Amshi ay mag-groupings daw sila, meron daw silang assignment. At ayan nga, katatapos ko lang maligo dyan, buti na lang talaga nagising si Papa Udon at pinaligo muna ako. Siya muna yung pumalit sa akin magbantay sa tindahan guys at naligo muna tayo no dahil kanina pa talaga ako ligong-ligo na guys dahil ay naku, ang lagkit-lagkit at ang init-init ba naman dito sa tindahan, maghapon ka walang ligo. Ay naku, ewan ko lang kung nakaka-relate sa akin yung ibang mga tindera dyan na halos hindi tayo makaligo, makaihi or makaano pa no. <laughs> At pati nga yung pagkain natin is dito na lang talaga sa tindahan dahil yung aming tindahan hindi talaga pwede yan iwanan dahil nga maraming bumibili dito pag ganitong oras, hapon na. At dahil nga nagugutom pa ako dyan dahil yung ulam namin kanina is gulay at saka pritong isda lang, parang kulangan talaga yung aking tiyan no? Kaya ayan, napabili ako ngayon ng siomay para masidlan naman at matanggal yung sakit ng aking ulo kasi nga parang nagugutom pa talaga ako. Kaso lang yung siomay na iyan is napakaanghang. Ayan, kahit maanghang guys, tinitiis ko na lang talaga ubusin no para maibsan lang talaga yung aking gutom ngayong araw na ito. At nagkape pa nga ako kanina habang nagla-live, kumakain ako ng gulay at saka isda. Ayan, at dahil hapon na dyan, sila na lang yung aking pinasingil, no? At sumama nga si Alter doon sa palengke. Ewan ko kung ano yung pinabili-bili ni Alter doon dahil pag uwi dito guys is may fried chicken na dadala, no? At bumili rin sila ng apat na sako na harina para lutuin namin at naubos na nga yung aming harina dito sa bahay. Tapos hindi pa ako nakapagbayad ng aking utang doon sa aking binibilhan at binilinan ko nga si Pansot na mag-ano na lang sila na ako na lang yung magbabayad, no? Bukas na lang ulit tayo magbayad ng ating utang. Ayan na nga at uh, tagaktak na yung aking pawis guys dahil sa super anghang ba naman ng siomai na ito. Ang pinili ko nga palang flavor ng siomai is yung pork at saka yung beef kasi masarap kasi yung beef guys. Pero, pero mas masarap talaga yan guys pag homemade, no? Bibili na lang tayo ng ano karne tapos lagyan natin ng tahong tapos gagawin natin siomai. Ay naku, napakasarap talaga. Hindi mo malalasahan na may parang halo ba. Hindi katulad dito yung malalasahan mo yung parang halo nila. May hinahalo talaga sila dito na parang harina. Ayan, at dahil hapon na nga, dagsaan na yung aking mga suki loves, no, na bumibili ng ice water, uh, lumpia wrapper, at kung ano-ano pa dahil nga duty na rin ni Papa Odon ngayon. Ayan, habang ako ay nagtitinda dito sa tindahan ay nagagawa na yan siya ng lumpia dahil nga kanina pa hapon ay naubos agad yung aming lumpia wrapper guys dahil nga maaga na, na naubos yung aming lumpia, no, dahil nga maraming mga piyesta-piyesta ngayon at nakulangan pa talaga at nahiya naman talaga ako sa aking asawa dahil nga natutulog pa, kaya ayun, hindi ko muna siya ginising na lang no na wala na kaming lumpia wrapper. O siya guys, hanggang dito na lang muna yung ating video at keep on watching na lang sa aking pagkain-kain ng siomai, no. At kung nagustuhan mo nga yung ating video, paki-like at paki-share na rin. At bukas naman ulit, paalam na guys. Bye-bye. God bless us all. More blessing. Bye-bye.